Bert!
Hoy!
Saan ba nagsimula yung iced tea?
Iced tea, pare. Ang mga simula, alam mo yung mga Cyclops?
Oh.
Isa lang mata nun.
Oh, tapos?
Saan na sila? Iced tea.
Yo!
Nagsimula eh.
Eh, Jobert, Jobert, Pilipino daw nag-imbento ng yoyo.
Pare, hindi Pilipino yan. False yun. Ang nag-invento yung mga taga-Japanese.
Paano nila na-invento yun?
Alam mo yung mga itlog nila. Kasi parang ganyan yan, tignan mo. Gaganyan, gaganyan. Ang unang laro talaga, hindi yoyo talaga yun. Yaya talaga tawag nila doon. Tapos, ang ginagawa nila, alam mo yung posporo, nasa lapag yan. Tapos gaganon nila na itlog nila, shh, papalayo na hanggang sa finish line.
Ha?
Ganun yun, pre.
Bakit tumatanda yung tao ko, Jobert?
Tanga ka ba? Pag di ka tumanda, ano ka, Lorenzo Stein, palabas yun, Dre, palabas ko yun.
Ay, ba't ka uminom ng alak?
Ayan ang mga kalokohan talaga na Pilipino. Kaya mga kalokohan na hindi talaga na, hindi na solve yan eh.
Pwede daw ba pa-solve ng problema yan?
No. Ah, pwede kasi alcohol to. At ang madalas natin pinang, pinang, pinanggagamot sa sugat natin, di ba, alcohol. Parang ganun din. Kapag nasugatan ng ating, pinanggagamot natin.
O bakit, bakit hindi na lang palinis sa silver kaysa ano?
Tanga ka ba? Silver ka ba? <laughs> Kanina ka ba eh? Iinis mo na ako eh. Gara mo, G.
Jobert, magaling ka sa mag-gitara.
Magaling ako mag-gitara. Gusto mo sample?
Puta, puta, puta. <laughs>
Gusto mo sample, Dre?
Ang sample ni Jobert.
Nung nag-umpisa ako mag-gitara, mga
Si Jobert may chords doon letter P.
five months ako nagsimula ako mag-gitara nun. Ang mga favorite kong course yan, X, Y, tsaka C.
Testing nga kay Jobert.
Testing ko ba talaga? Ano ba gusto mong kanta?
Hmm. Kahit ano kay Jobert.
Ito, No One Else Coming. Bali, ano ba tanong mo, Dre?
Saan nagsimula ang plastic, Kuya Job?
Ang plastic nagsimula yan kay Pem.
<laughs> Gogo.
<laughs> Joke lang.
Real talk. Real talk ah.
Joke lang. Uy, wala kasi namin real talk yun, ha? Let's tatagay mo na ako, Pepe, Andre.
Pwede!
Ano kay Jobert? Ang monumento daw pero pwede Ellen tulad sa ano, Shibuya.
Pare, mali ka. Ang sibuya, pare, sahog yan. Pare, siya sa gisa.
Kay Jobert, sibuyas yun.
Ay, sibuyas ba yun? Sorry rin, maano na kasi yung ano, pag tumatanda talaga, ganyan na mga pandinig. Madre.
So Jobert, paano daw magpalaki ng abs?
Ah. Palaki ng ab. Ano ba ginagawa mo, cardio, mga...
Nilalagyan ko lang ng tinapay.
Tanga ka nun. Dre, kapag kakain ka ng ano... Oo, Dre, tama yung tinapay. Lulunukin mo ngayon yung, alam mo yung tigsa size na ban sa maliliit.
Ban.
Lulunukin mo yung pare, hawakan mo dito yan. Lulunukin mo yung bo. Gaganyan mo yan, Dre. Ibababa mo dito. Kailangan sakto-sakto yan sa ano mo. Small intestine to rectum. Alam mo ba yung...
Ano daw pinaka-importanteng bahagi ng katawan ng tao?
Ang pinaka, pinaka-importante yung pinag, pinagdidikit na parte yan eh. Sa babae at sa lalaki, pinagdidikit na parte yan, pare, puso. Ayan ang pinagdidikit.
Ah.
Oh!